Huwag kayong umatras. Magsisi kayo at tayo ay humingi ng tawad sa Diyos. Baka sakali na maawa ang Diyos sa atin. Yung pundiwa ng pagbabaka sakali, yun po'y nagbibigay ng pag-asa dun sa mga taong nang hinahatulan na nila yung kanilang sarili. Huwag kayong magtuloy na hinahatulan niyo yung sarili niyo. Magbaka sakali kayo, magtuloy kayo, mga kapatid. Kailangan natin ng suporta ng lahat ng kapatid sa Diyos. Kung halimbawa, nadapa kayo, nahinto kayo, magbaka sakali kayo, huwag kayong lalaban sa aral. Alam naman ninyo ang aral na inyong tinanggap ay totoo. Magbaka sakali tayo. Huwag tayong magpatiwakal, kapatid na Luz. Yung pagpapatiwakal sa laman, masama eh. Eh yung pagpapatiwakal sa espiritu, lalong masama yon. Yung pagpapakamatay sa espiritu. Kasi para kang nagpakamatay nung pag huminto ka na eh. Mga